O, diba? Dadaan tayo dito. Yun, may tunnel dito guys. Yan, ang ganda ng view dito guys. Jeez! So yan, what's up mga ka-rides? Magandang araw sa ating lahat. As of now, andito tayo ngayon sa Alfonso Lista, Ifugao. Lakad natin ngayon sa Kalinga. Dito na tayo nadaan kasi dito ang mas malapit na ruta. After ng Ifugao Mountain Province, daan tayo sa Paracelis, tapos yun Kalinga na. So let's go. So yun guys, papasok na tayo sa teritoryo ng Mountain Province. Yes sir. So yun guys, touchdown Bulanao City, Kalinga. Yan, ito guys yung Kalinga State University. So yun, itong circle guys, huwag kayong magkakamali na basta na lang kakaliwa dito. Gagamitin nyo talaga itong circle. Dalian mo bro. Ito yung papunta sa Dagupan. Ito naman yung papunta sa Tinglayan, yung lulusot sa Mountain Province, dun sa Sadanga. Dito tayo dadaan guys, dire-diretso lang to. Yan, ang ganda ng kalsada dito guys, parang expressway. May divider dito sa may gitna. So ayun guys, malapit na tayo sa Chico River. Yan, medyo konti na lang tong tubig. Kung nadaan kayo sa Bontoc, dun sa Sabangan Mountain Province at Bontoc Mountain Province, yung ilog dun, ito yung katuloy papunta dun sa Cagayan. Yan, ang ganda ng view dito guys. Jeez! The mountains, mountain view. O, diba? Dadaan tayo dito. Diba ang ganda? Kakatakot nga lang, baka may malaglag na bato. Yun, may tunnel dito guys. Jeez. So yun guys, nandito na tayo sa Barangay Dangoy, Lubuagan, Kalinga. As of now, andito tayo sa parte ng Tinglayan. Di ko alam kung anong banda to. Basta Tinglayan to. Pababa tayo dun sa poblasyon ata. Grabe. Uy. So yun guys, nasa Tinglayan proper na tayo. Hams na naman. Sus. Sumasayad pa ang ating motor. So yun guys, nandito na tayo dun sa pataas na papunta dun sa Buscalan. Yun, sabi niya, welcome Whang-Od Buscalan Tattoo Village. Tataas tayo dun guys. Ito guys, grabe, sobrang matirik tong paakyat dito sa Buscalan. Ano, primera lang tayo gar. Sheesh. So yun guys, nandito na tayo. Dun sa taas yung village. So yun guys, hanap tayo ng parking. Yung safe ang motor natin para goods ba.
At yun, lumagpas na kami. Dapat daw pala tumigil sa bungad para sa registration.